Hello everyone! Ito po kami ngayon sa bahay ng aking tatay at nanay. Magro-rosary kami. Magro-rosary kami para sa kaluluwa ni tatay. Na sana ay makaakyat na siya sa langit. Hindi po natin alam kung nasa purgatorio or nasa langit na ang ating mga namatay. Kaya kailangan nila ng ating panalangin. Magro-rosary kami ng kapatid ko dito. Ayan, dito na po kami. Ayan, baba tayo. Ayan, ay, nambon. Mm. Dito po kami sa bahay nila. Oh. Ayan, naambon. Bago po ang lahat ay kakain muna ako. Magsus may dala akong damit dito. Magsusuot ako ng puti na... Ay, sus, nahulog pa tana akong tinapay. Ala. <laughs> Sus. Ito, nakahabol pa ako. Kain tayo. <laughs> Mm. Na magsisimula na kami ng aking kapatid ng pagro-rosary. Ayan, oh, si tatay. Mm. Lalagay ko dito ang cellphone. Kita ba tayo dyan? Saglit po ah. Okay. Salamin ko pa. Kailangan ng salamin. Salamin, salamin. Rosary. Yan. Hmm. Sana electric fan ka? Ito. Wala ang taghawak ng electric fan natin. Saan na tayo? Ay, ayan ang una ba? Ano ako? Saan?
Teka, may mga
Hindi lang, hindi lang, hindi lang. Hindi na umpisa.
Dito na eh.
Dito.
Oh.
Sige.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinag... Bukod kang pinag... Itong sabat mo?
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang anak na si Jesus.
Buksan mo, O Panginoon ko, ang aking labi at, purihin, ka,
At, at purihin ka, ka ng aking dila. Yan dito.
Yun o. Saan yan? Ano?
Ay.
Pasakitan mo, Diyos ko, ang pag-ampon at saklolo, saklolo mo sa akin.
Hindi ko makita. Kailangan ba
At iadya mo ako sa mga kaaway.
At iadya mo ako sa mga kaaway.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan siya nawa. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa.
Sumasampalataya
Sumasampalataya ako kay Jesucristo, Jesucristo, iisang anak ng Diyos at Panginoon nating lahat, na nagkatawang tao siya lamang sa, sa lalang ng Espiritu Santo.
Pinanganak
Pinanganak ni Santa Maria Birhen, ni Poncio Pilato, sa krus, namatay at inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, at doon magmumula at paparito at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao.
pinagpasakit pinako nang umakyat sa
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan.
at sa
Amen. Ama namin. Ito na. Ama namin, ako muna. Ay, ikaw, Lot. Kay ikaw ngayon.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pinagpatawad namin ang mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo.
Kapara noon, unang ngayon at magpaka, magpasawalang hanggan.
Nung una,
Ay, parang magkape ako dito. Ay, ito. Ito na. Aba, Ginoong Maria na. Dito ka na, tatlo. Ito. Sa tatlo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Isa pa.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Yung patong Atong kwan. Ari oh, ng ama namin.
Ako masabi?
Oo, ikaw.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Hmm. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala.
Oo, Jesus ko,
Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Dalhin mo ang lahat ng mga kaluluwa sa langit, lalong-lalo na ang higit na nangangailangan ng iyong tulong, ng iyong awa. Dito, oh, dito natin isalot ang mamaya, oh, ang kaluluwa ng Ambrosio Roman. Tapos, lalong-lalo na ang yun na. Pan ka na?
Ang misteryo?
Oo.
Saan dito?
Yung Lunes, ah. Yun.
<clears throat> Ang unang misteryo, ang paghahayag sa mahal na Birheng Maria. Alalahanin kung paano naging tao ang anak ng Diyos sa pakikipagtulungan ni Maria, ang mapagpakumbabang Birhen ng Nazaret. Sa kanyang pakikiisa nasimulan ang pagligtas na atin, sa atin ni Jesus, ang pagkatawang taong anak ng Diyos.
Aba, Ginoong Maria na.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, ang aming kakanin ngayon sa araw-araw at patawarin mo kami at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ito na luwalhati.
Luwalhat, luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ako naman.
Aba, Ginoong Maria, napupuno... Ay, si Misteryo
Ang misteryo. Ang ikalawang misteryo, ang pagdalaw ni Maria kay Elis- Elizabeth. Alalahanin ang paglalakbay ni Maria sa Judea upang dalawin si Elizabeth at ang tatlong buwang pamang, pam, pamamalagi noon upang makatulong magkasama ang dalawang babaeng nagbigay puri sa Panginoon, nagkaloob ng kanilang sa kanila ng kanyang mga biyaya.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.